Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Bob Lopez. Halina, samahan niyo ako sa Landas ng Pag-asa. Sa araw na ito, ang ating ebanghelyo ay galing kay San Lucas. Ang tanong ko sa inyo sa araw na ito ay, nabasted na ba kayo? O tinanggihan na ba kayo ng mga tao uh, kapag uh, kinikwento nyo sa kanila si Jesus, o gusto nyo maip- mailapit ang mga tao, maipalap, maipalapit ang mga tao kay Jesus? Natanggihan na ba kayo? Ano ba ang naging uh, reaksyon nyo sa kanila? Sa kwento natin sa Ebanghelyo uh, sa araw na ito, uh, nagalit si nagalit si Santiago at uh, si San Juan. Kasi maalala natin na uh, sila ay parang tinagurian na anak ng kidlat o Sons of Thunder dahil sa kanilang mad- dahil madali silang magalit. Pero uh, kaya tinanong nila si Jesus, uh, Panginoon, gusto niyo ba na uh, pag parusahan namin sila? Pero sila ay sinuway ni Jesus. Bakit sila sinuway? Nakakalimutan ni Santiago at ni San Juan na ang misyon ni Jesus uh, ay pagmamahal, pag-ibig, at um, redemption o uh, kaligtasan, hindi parusa, hindi pagkasira. At ito minsan ang naiisip natin kapag tayo ay nagpa, um, nagpapahayag ng salita ni Jesus sa iba at tila tinatanggihan nila ang ating mga uh, pagpapalapit sa kanila kay Jesus. At minsan nagagalit tayo. Minsan sinasabi na natin, ang sama-sama naman nilang mga tao. Hindi ba nila alam? Si Jesus ay mabait. Si Jesus ang daan para sa kanilang kaligtasan. At minsan, sinusumpa pa natin sila dahil hindi sila sumusunod kay Jesus. Pero ang paalala ni Jesus sa ating ebanghelyo ay, ang pagtanggi nila ay hindi dapat uh, ay hindi dapat suklian ng uh, kat, o ng galit o kaya parusa o kaya uh, paghuhusga. Ang nais lang ni Jesus ay mabigyan tayo ng pagkakataon na uh, ipahayag ang salita sa iba. Kung tanggihan man tayo ng iba, alam natin dahil sa awa at pagmamahal ni Jesus, babalikan nila, babalikan niya sila at muling aakitin, muling liligawan, muling uh, bubuhusan ng pagmamahal.
Uh, sana sa ating pagpapahayag, kahit na tayo ay mabasted, kahit na tayo ay tanggihan ng iba, dapat ang, ang reaksyon natin ay palaging pagmamahal, palaging awa, dahil yon ang tawag ni Jesus. Ang misyon niya ay magmahal, magbigay awa, at um, ipagdasal natin ang mga tao na hindi agad nakikinig sa uh, sa ating panawagan o hindi agad nakikinig sa tawag ng Panginoon. Ipagdasal natin na ang grasya ng Panginoon ay mapasa kanila para sa susunod na madinig nila ang pahayag ni Jesus, sa susunod na madinig nila ang tawag ni Jesus, sila ay makasagot, sila ay maniwala na si Jesus nga ang tunay na daan sa kanilang kaligtasan. Kaya huminahon po tayo kung tayo po ay matanggihan, kung tayo po ay mabasted sa ating pagpapahayag ng salita ng Diyos. Um, ang Panginoon ay mahabagin. Ang Panginoon ay hindi titigil na sila ay uh, puntahan, uh, na sila ay uh, ligawan para sa huli sila ay mapasa Kanya. Kung kayo po ay natulungan ng pagninilay na ito, maaari lamang pong i-like o i-share. God bless you po.